Mga makulista, papunta kami sa Max's Restaurant. May nadaanan naman kami isang kapilya ng Iglesia ni Cristo.
I think that's Waipahu.
Ito, oh. Ganda. Hindi ko alam kung anong lokal yan.
Waipahu yata.
Ha? Video mo?
I think that's where we were supposed to attend at ano.
Video mo.
Yeah, Waipahu.
Lokal ng Waipahu.
That's where we were supposed to attend nung ano, this morning at 5:30.
We can go there and check.
Yeah, we'll see. Ayun, punta ka doon bandang Pampanga's Kitchen. Check ko lang kung meron. Gusto daw nila.
Ayun yung Max, oh.
Oo, pero daan ka muna. Hintayin mo muna ako doon. Bababa lang ako, may check lang ako para hindi na ako maglakad.
Ay, sa sobrang init mga makulista, magpapalamig muna kami. Bibili kami ng halo-halo sa Max's Restaurant.
Pero mag-check muna ako kung may buro sa Pampanga's Kitchen. Sige, yung gilid dito.
Ano mga meron dito?
Ayun, Pampanga's Kitchen. Oh.
Ah, may Pinoy's Best.
Tama ba? Malapit ko dito.
Iba-iba din sila ano dito. O baka may halo-halo sila dyan, Ski.
Check ko.
Diyan na lang tayo. Inom.
Check ko muna.
Ha?
Oo.
Check mo.
Ay, ginagawa nila.
Pampanga's Kitchen. Kapampangan mga makulista ko, Pampanga's Kitchen. Dito sa Hawaii.
Akala ko naman ay makakatikim ako ng lutong Kapampangan dito sa Hawaii mga makulista. Pero hindi kami sinwerte dahil sarado ang Pampanga's Kitchen. Kaya naman dumiretso na lang kami dito sa Max's Restaurant at dito na lang kami kakain.
Ayun oh, meron sa puno doon oh. Kung saan umalis yung ano oh.
Saan? Ay, eh kaya lang si Tali, hindi ko na ibababaski. Anong talo nito? Dito na lang ako sa car.
Paano ka magpa-vlog?
I'm not gonna wake up Taliski. Just buy me. Dali mo dito.
Guys. Hi guys. How's everyone, guys?
No.
Yeah? Okay. Say bye, guys. Say what's up.
Like and subscribe.
So yeah, can you give me the sombrero, the hat?
Hindi na muna ako sumama sa loob ng Max's Restaurant mga makulista dahil si Tali ay natutulog pa. Kaya naman si Sia na lang ang pinag-vlog ko. At pagpasok na pagpasok niya ay bumungad kaagad ang mga Filipino staff at binati kami ng napakagandang pagbati. At ayan na nga, andito na nga si Ninong Art naghihintay sa amin. Dahil sobrang gutom na gutom na kami mga makulista, ayan na nga ay nag-order na kaagad si Jaja. Samantalang ako ay nasa sasakyan pa ay nagpapahinga dahil napagod din sa biyahe. Kasama ko si Tali dahil natutulog din, pinauna ko na muna silang kumain. Si Sia muna ang ating vlogger ngayon at akala ni Ninang ay picture pero video pala.
Ay, video?
At syempre bago kumain mga makulista ay pababasbasan muna natin ang pagkain na ito, kaya pinangunahan na ni Ninong Art ang pananalangin para naman magbigay ng kalakasan sa ating katawan at magamit natin sa ating paglilingkod. Karamihang mga staff pala dito mga makulista sa Max's Restaurant dito sa Hawaii ay mga Pilipino. At ayan si ate masayang masaya dahil may kabayan na kumain sa kanilang restaurant. At isinerve kay Ate Sia yung special na pineapple juice ng Max's Restaurant. At after 30 minutes mga makulista ay sumunod na rin akong kumain at ayan na nga, nagising na si Tali. Ayan, ang dami ko pa rin mga inabutang pagkain mga makulista, ang hirap ubusin.
Bless, bless. Bless, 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 bless. Yun. Ito, alay, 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 alay. Yeah!
Peace bomb.
Fist bump, fist Oh, si Lolo, si Lolo.
Peace bomb. Peace bomb.
Ay,
Eh, si picture mo kami ni Kana doon sa Max.
Benji ito, Benji, Benji.
Ay, bakit? Ako nga eh.
Hindi, okay pa, okay pa.
Kamukha mo yung lolo mo. Ika, ika, tayo.
Mapapicture kayo.
Ito, ang apo. Benji Junior.
Ayan.
Say hello.
Hello.
Malaman nasa
Hello, Benji Junior. Ay, nanay.
Hi.
Ay, ay, ay.
Siya.
At pagkatapos namin magpa-picture kay Ninong Art ay nagpaalam na kami mga makulista. Ayan, uwi na kami sa aming hotel at naisipan ng mga bata na mag-swimming.
Swimming pool.
Mamaya, habang nag-iimpake ako.
Nasa indoor ba yun o outdoor?
Outdoor. How do you sing, ate?
I'm getting back, gonna make it yes, gonna give you back, no, I'm getting back, 'cause I want sweet revenge.
You
I want
Wow, look at that view.
Bago nga pala kami umuwi sa aming hotel ay nakipagkita muna kami sa aming inaanak na si Army at si Brother Kevin dahil ministro ng Ebanghelyo ang kanyang napangasawa ay hindi na siya uuwi ng Sydney, Australia at dito na siya mag-i-stay sa Amerika.
Mami, papicture kayo doon. Oh, this special yan.
High five, high five.
Oh, she likes you. What?
What's that? You wanna go inside? I go inside?
Oh, there's smiling.
<laughs>
Yeah. Vlog. What do you have to say?
Last vlog, yeah. What you gonna say to Tita Army?
This is the last time you're gonna see me. What do you have to say? Oh, she's gonna sit down. Oh, okay.
What will you say to Tita Army?
What do you want to say?
Come visit us.
Oh,
And stay here.
Stay.
Stay where?
Why aren't you as sad as the last time she was supposed to go to New Zealand?
She's accepted it. She's learned how to cope.
I still have those videos. I'm gonna send you those videos every time I see them.
Oh my gosh. I know.
Why aren't you as